Isipin na matukoy mo kung ang Diyos ay direktang nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu sa mga banayad na palatandaan at hindi inaasahang mga sandali. Naramdaman mo na ba ang hindi maipaliwanag na kapayapaan sa gitna ng kaguluhan? O mayroon bang pagkakataon na tila ang eksaktong sagot sa isang malalim na pagdududa? Ang mga ito ay maaring maging banal na pagpindot, mga palatandaan na ginagabayan ka ng Diyos at ng banal na Espiritu. Pinoprotektahan ka at direktang nagsasalita sa iyong puso. Sa video na ito, nalaman namin ang bawat isa sa mga palatandaang ito na nagpapakita kung paano kumilos ang banal na Espiritu upang gabayan ka sa mga mahirap na oras at tiyakin sa iyo na hindi ka nag-iisa. Bawat segundo, matutuklasan mo kung paano naroroon ang Diyos na naghahatid ng kaaliwan, pag-asa at layunin kahit na sa pinakamahirap na araw. Huwag palampasin ang anumang mga detalye dahil maaaring baguhin ng mga turong ito ang paraan ng pagtingin mo sa mga sitwasyon na tutulong sa iyo na makilala ang banal na tinig sa iyong buhay. Iwanan ang iyong komento sa ibaba tungkol sa kung paano mo naranasan ang mga palatandaang ito sa iyong buhay. Nais naming malaman ang iyong opinyon at patotoo dahil sama-sama nating mas mapapalakas ang ating pananampalataya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell para patuloy na makatanggap ng content na nagbibigay liwanag sa iyong espiritual na landas. Sama-sama nating ituloy ang paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ang karanasan ng pakiramdam sa presensya ng Diyos ay isang kapansin-pansin at pagbabagong paglalakbay. Sa maraming sitwasyon, ipinakikita ng banayad na mga palatandaan na sinusubukan ng Diyos na makipag-usap sa atin, na nagdadala ng kaaliwan, patnubay at kapayapaan. Kadalasan, ang mga palatandaang ito ay lumilitaw ng hindi inaasahan bilang isang tahimik na sagot sa mga panalangin na sinabi ng lihim. Ang pag-unawa sa mga palatandaang ito ay mahalaga sa pag-unawa sa pagkilos ng banal na Espiritu at pagpapalakas ng pananampalataya. Upang gawin ito, kinakailangan na bumuo ng isang espiritual na sensitivity na nagpapahintulot sa iyo na makilala ang bawat banal na ugnayan. Ang pakiramdam ng malalim na kapayapaan sa loob sa panahon ng kapighatian ay isang makapangyarihang tanda ng presensya ng Diyos. Ang katahimikan na ito ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na kalagayan, ngunit nagmumula sa isang mas mataas na mapagkukunan na lumampas sa mga pang-araw-araw na problema. Kahit na sa mga sitwasyon ng pagkabalisa, ang kapayapaang ito ay nagpapakita ng sarili bilang isang di nakikitang kalasag na nagdudulot ng katahimikan at pagtitiwala. Kapag ang isip ay huminahon ng hindi maipaliwanag, ito ay katibayan na ang banal na espiritu ay naroroon, tinitiyak na ang Diyos ay malapit na nag-aalok ng seguridad.
Ang isa pang malinaw na katibayan ng banal na komunikasyon ay ang biglaang intuisyon na lumilitaw bilang isang agarang tugon sa mga pagdududa at kawalan ng katiyakan. Ang intuitive na pakiramdam na ito, na kadalasang nakikita bilang isang inner voice, ay ang paraan ng Diyos sa paggabay sa ating mga hakbang. Ang pananaw na ito ay maaaring banayad, ngunit ito ay hindi mapag-aalinlanganan, dahil ito ay nag-iilaw sa tamang landas at nag-aalis ng takot. Sa pamamagitan ng pagsunod sa patnubay na ito, pinahintulutan natin ang banal na espiritu na gabayan ang ating mga desisyon na nagbibigay ng kalinawan kung saan nagkaroon ng kaguluhan noon. Sa pamamagitan ng mga panaginip, nakahanap din ang Diyos ng paraan upang maiparating ang mga mensaheng hindi maipahayag ng mga salita. Ang mga panaginip na ito ay iba sa mga ordinaryong kaisipan, mayroon silang intensity, kalinawan at kahulugan nagpapatingkad sa kanila. Sa mga sandali ng pahinga, ang banal na espiritu ay maaaring magbahagi ng mga simbolo, babala o kaalaman na may malalim na impluwensya. Ang pagbibigay kahulugan sa mga panaginip na ito ay nangangailangan ng pag-unawa at espiritual na sensitivity, dahil maaari nilang ihayag ang banal na kalooban sa simbolikong paraan. Ang isa pang hindi mapag-alinlangan ng tanda ng presensya ng Diyos ay ang pagpapakita ng mga pagkakataong sumasalungat sa karaniwang lohika. Kapag ang mga kaganapan ay ganap na magkakatugma, na nagdadala ng hindi inaasahang mga sagot o solusyon, ito ay isang indikasyon na ang banal na espiritu ay kumikilos. Ang mga divine coincidences na ito ay nagsisilbing paalala na ginagabayan ng Diyos ang bawat hakbang, inihahanda ang daan at inaalis ang mga hadlang. Ang pang-unawa sa mga pangyayaring ito ay nangangailangan ng pansin at kababaang loob na kilalanin na ang mga ito ay hindi lamang pagkakataon. Sa ilang mga sandali, ang puso ay maaaring naantig ng isang hindi maipaliwanag na pakikiramay, isang malalim na pagnanais na tumulong o aliwin ang isang tao. Ang pagnanais na maglingkod sa iba ay isa sa mga pinakamaliwanag na paraan ng pagsasalita ng Diyos. Sa pamamagitan ng udyok na ito, ang banal na espiritu ay gumising sa atin ng banal na empatiya, na higit sa anumang pansariling interes. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa pakiramdam na ito, tayo ay nakikilahok sa isang mas malaking layunin na nagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos sa mundo sa pamamagitan ng tunay na mga aksyon. Ang presensya ng banal na espiritu ay nadarama din sa pamamagitan ng payo na hindi inaasahang lumilitaw mula sa mga taong malapit sa atin. Minsan may nagsasabi sa atin ng eksakto kung ano ang kailangan nating marinig kahit na hindi alam ang ating problema. Ipinakikita ng patnubay na ito na ginagamit ng Diyos ang mga tao bilang mga instrumento ng kanyang kalooban. Ang payong ito ay puno ng karunungan at malalim na nakakaantig na nagdudulot ng liwanag at pampatibay loob sa pinakamahihirap na sandali ng buhay.
Ang pakiramdam ng panibagong lakas sa gitna ng kahinaan ay isa pang palatandaan na nariyan ang Diyos, na sumusuporta sa bawat hakbang. Sa panahon ng kahirapan, ang espiritual na enerhiya ay nagpapakita ng sarili na nagpapahintulot sa tila hindi nalulutas na mga hadlang na mapagtagumpayan. Ang lakas na ito ay lumilitaw sa halos supernatural na paraan na nagpapahintulot sa amin na magtiyaga at makamit ang imposible. Ang hindi nakikitang suportang ito ay tugon mula sa banal na espiritu na nagpapabago sa ating pananampalataya at nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Kapag ang Diyos ay gustong magsalita, ang Biblia ay nagiging isang buhay na channel na nag-aalok ng tiyak na mga sagot sa personal na mga pangangailangan. Kapag binubuksan ang kasulatan, ang mga tiyak na talata ay lumulutang na nagdadala ng kaaliwan, pampatibay loob o pagtutuwid. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay hindi nangyayari sa pamamagitan ng pagkakataon. Ito ay isang pagpapakita ng banal na espiritu na gumagamit ng nakasulat na salita upang ipahayag ang malalalim na katotohanan. Pakiramdam ng bawat taludtod ay espesyal na pinili na parabang direktang bumubulong ang Diyos sa puso. Ang banal na espiritu ay nagpapakita rin ng sarili sa pamamagitan ng panloob na kakulangan sa ginhawa kapag nahaharap sa mga sitwasyong lumalabag sa Kristiyanong moral o etika. Ang discomfort na ito ay isang anyo ng babala na nagpapahiwatig na may mali at dapat tayong kumilos alinsunod sa mga banal na prinsipyo. Ang hindi komportableng pakiramdam na ito ay isang tawag mula sa Diyos na panatilihin ang integridad at iwasan ang hindi malusog na mga pagpili. Ang pag-unawa na ito ay isang pagpapala, pinapanatili ang pananampalataya at pagprotekta mula sa mga espiritual na patibong. Ang banal na espiritu ay nakikipag-usap din sa pamamagitan ng biglaang pakiramdam ng pasasalamat at kagalakan, kahit na sa simple at karaniwang mga sitwasyon. Ang hindi maipaliwanag na kasiyahan na ito ay lumitaw bilang isang tugon sa pagkilala sa banal na presensya sa araw-araw na buhay. Ang pakiramdam ng kagalakang ito, na hindi nakasalalay sa panlabas na mga pangyayari, ay isang palatandaan na ang Diyos ay kasangkot sa bawat detalye ng pag-iral. Ang mapayapang kaligayahang ito ay nagpapatibay sa pananampalataya, na nawala na ang lahat ay nasa mga kamay ng isang mapagmahal at mapagmalasakit na lumikha. Ang isa pang banayad ngunit makabuluhang paraan ng pagsasalita ng Diyos ay sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang pagkakataon na lumabas sa daan. Kapag ang mga pinto ay bumukas sa nakakagulat na mga paraan at mga kaganapan ay nagsasabwatan upang isulong ang isang layunin, ito ay isang indikasyon ng banal na intervention.
Ang Banal na Espiritu ay gumagawa upang ihanay ang mga pagkakataong ito ayon sa kalooban ng Diyos na gumagabay sa bawat hakbang. Ang pagkilala sa mga okasyong ito ay mahalaga dahil ipinapakita nito na gusto tayo ng Diyos na dalhin sa mga lugar na madalas hindi natin maintindihan sa ating sarili. Ang pakiramdam ng malalim at tunay na pagsisisi ay isa ring paraan kung saan nakikipag-usap ang Diyos. Kapag kumilos ang Banal na Espiritu, ginigising niya sa atin ang isang pakiramdam ng kalungkutan para sa kasalanan at isang pagnanais para sa pagbabago. Ang pagsisisi na ito ay hindi nagdudulot ng pagkondena, ngunit sa halip ay isang mapagmahal na paniniwala na nagbibigay inspirasyon sa pagbabago. Ang banal na haplos na ito ay naglilinis ng puso, nagpapanibago sa isipan at nagpapatibay ng kaugnayan sa Diyos, na nagpapakita na nais niya ang isang tapat at tunay na kaugnayan sa atin. Sa pamamagitan ng katahimikan, nakagawa din ng Diyos ng paraan para maabot tayo. May mga pagkakataon na tila siya ay tahimik, ngunit ang katahimikan iyon ay isang pagkakataon para magkaroon tayo ng pasensya at pananampalataya. Sa panahon ito ng katahimikan, inaanyayahan tayo ng Banal na Espiritu na magtiwala sa Diyos, kahit na walang agarang sagot. Ang panahon ito ay isang pagsubok ng pagtitiyaga na nagpapakita kung gaano tayo tunay na nagtitiwala sa banal na layunin. Alam na siya ay may kontrol sa lahat. Ang hindi maipaliwanag na kapayapaan sa gitna ng mahihirap na desisyon ay isang malinaw na indikasyon na ang Diyos ang nagtuturo sa ating mga landas. Kapag kumilos ang Banal na Espiritu, binibigyan niya tayo ng kapayapaan ng isip sa pagpili ng tama, kahit na ito ay tila mahirap. Ang pakiramdam ng kapayapaan ay gumagana bilang isang kumpirmasyon, isang paraan para ipakita ng Diyos na tayo ay nasa tamang landas. Sa pamamagitan ng pagsunod sa panloob na kalmado na ito, hinahayaan nating mahayag ang banal na layunin na ginagabayan ang bawat hakbang ng may karunungan. Ang presensya ng Diyos ay maaari ding madama sa pamamagitan ng lumalaking pagnanais na humingi ng panalangin at pagbabasa ng Biblia. Ang paghahangad na ito para sa espiritual na pakikipag-isa ay isang malinaw na tanda ng banal na espiritu na gumising sa puso upang mapalapit sa lumikha. Ang udyok na ito na hanapin ang Diyos ng may katapatan at kasidhian ay nagpapakita na siya ay aktibo sa buhay, na humihiling ng mas malalim na relasyon. Ang pagnanais na ito ay nagiging mapagkukunan ng lakas, nagpapanibago sa espiritu at nagdadala ng kapayapaan sa kaluluwa. Ang mga sandali kung kailan ang mga tamang salita ay kusang dumadaloy sa mga sitwasyon ng pangangailangan ay isa pang paraan na ipinapakita ng Diyos ang kanyang presensya. Kapag kumilos ang banal na espiritu, binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na magsalita ng may karunungan, habag at katotohanan na nagdadala ng kapayapaan at patnubay sa mga nangangailangan nito. Ang mga salita nito ay nakaantig sa puso at nagdudulot ng epekto na nagpapakita na ginagamit ng Diyos ang sarili niyang boses bilang channel ng mga pagpapala.
Ang patnubay na ito ay patunay na ang lumikha ay naroroon, kumikilos sa pamamagitan ng mga salita mismo. Ang katiyakan na nagsasalita ang Diyos ay nagpapakita rin ng sarili kapag nakadarama tayo ng matinding pagpapakumbaba, isang kahandaang magpatawad at magmahal ng walang pag-aalinlangan. Inaakay tayo ng Banal na Espiritu sa isang pagbabagong nagpapakita ng kalikasan ni Kristo, nag-aalis ng mga negatibong damdamin at nagtataguyod ng pagkakasundo. Ang pagbabagong ito ng saloobin ay nagpapakita na ang Diyos ay kumikilos sa loob, humuhubog sa pagkatao at nagtataguyod ng kapayapaan. Ang kababaang loob na ito ay nagbabago, iniiwan ang kaluluwa na bukas upang makinig at sundin ang mga banal na plano. Ginagamit din ng banal na Espiritu ang kalikasan upang ipaalam ang pangangalaga at kagandahan ng Diyos. Kapag pinag-iisipan ang isang tanawin, ang awit ng mga ibon o ang ningning ng paglubog ng araw, nadarama ng puso ang presensya ng lumikha na naghahayag ng kanyang kaluwalhatian sa paglikha. Ang mga sandaling ito ng pagmumuni-muni ay nagpaalala sa atin ng kadakilaan at pag-ibig ng Diyos, pinagpapanibago ng pananampalataya at nagdudulot ng kaaliwan. Ang Banal na Espiritu ay nagtuturo sa atin na makita ang pirma ng Diyos sa bawat detalye ng buhay sa ating paligid. Ang pakiramdam ng matinding protektado sa mga mapanganib na sitwasyon ay isang palatandaan na ang Diyos ay nagmamalasakit at nagbabantay. Ang likas na pag-iingat na ito, na nagpapaalala sa atin sa mga kritikal na sandali, ay isang direktang pagkilos ng Banal na Espiritu na gumagabay at nagpoprotekta sa atin mula sa mga hindi nakikitang kasamaan. Kapag dumaan tayo sa mga karanasang ito ng pagpapalaya, mahalagang kilalanin ang banal na pangangalaga na nagpoprotekta sa atin araw-araw. Ang suportang ito ay nagpapalakas ng kumpiyansa at nagpataas ng pasasalamat, dahil ito ay nagpaalala sa atin ng patuloy na banal na proteksyon. Ang isa pang mahalagang tanda na tinutukoy ng Diyos ay ang kakayahang mapanatili ang pag-asa sa gitna ng tila walang pag-asa ng mga sitwasyon. Ang banal na Espiritu ay nagdadala ng hindi maipaliwanag na pagtitiwala, kahit na ang lahat ay tila laban sa atin. Ang pag-asa na ito ay hindi nakasalalay sa panlabas na mga pangyayari, ngunit tuwirang nagmula sa Diyos na nagtatanim sa ating mga puso ng katiyakan na Siya ang may kontrol. Ang pagtitiwala na ito ay nagpapanatili sa atin na matatag, na nagpapaalala sa atin na ang katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. Sa panahon ng sakit o pagkawala, ang pakiramdam ng agarang ginhawa at kapayapaan ay isang malinaw na indikasyon ng presensya ng Diyos. Ang banal na Espiritu ay kumikilos bilang isang mang-aaliw na nagdudulot ng kaginhawahan sa sugatang puso at kaaliwan sa pinakamahirap na panahon.
Ang kaaliwan na ito ay direktang tugon mula sa Diyos na nakakaalam ng ating mga kahinaan at umalalay sa atin ng pagmamahal. Ang pakiramdam ng kapayapaan ito ay parang isang banal na yakap na nagbibigay titiyak sa atin na hindi tayo nag-iisa sa gitna ng mga paghihirap sa buhay. Kapag gusto ng Diyos na patnubayan tayo, inilalagay niya ang mga tao sa ating landas na positibong nakaimpluwensya sa atin, na nagdadalang mga turo at halimbawa ng pananampalataya. Ang mga pagtatagpong ito ay hindi nagkataon. Ang mga ito ay providential, dinisenyo upang palakasin at bigyan tayo ng inspirasyon. Ang banal na espiritu ay gumagana sa pamamagitan ng malusog na relasyon na tumutulong sa atin na lumago sa espiritual. Ang pagkilala sa mga taong ito bilang mga banal na instrumento ay mahalaga sa pag-unawa sa pangangalaga ng Diyos sa bawat detalye. Ang presensya ng Diyos ay nararamdaman din sa pamamagitan ng isang pakiramdam ng layunin at kalinawan tungkol sa landas pasulong. Kapag kasama ang banal na espiritu, naglalagay siya ng katiyakan sa puso tungkol sa misyon at tadhana na dapat matupad. Ang kahulugan ng direksyon na ito ay higit pa sa intuisyon. Ito ay ang pananalig na ang bawat hakbang ay nakahanay sa banal na plano. Ang katiyakang ito ay nag-uudyok at nagtutulak sa atin kahit na sa harap ng mga hamon at kawalan ng katiyakan na dumarating. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan o kawalan ng pag-asa, ang marinig ang isang kanta o salita na nakaantig sa iyo ay isang palatandaan na ang Diyos ay umaabot. Ginagamit ng banal na espiritu ang mga sandaling ito upang ipahayag ang mga katotohanan na kailangang marinig ng puso na nagdadala ng pag-asa at pagpapanibago. Ang mga mensaheng ito na dumarating na parang hininga ng buhay ay nagpapakita na alam ng Diyos ang bawat pangangailangan at nagmamalasakit sa bawat detalye. Ang mga ito ay gumaganap bilang mga paalala ng banal na presensya na nag-aalok ng kapayapaan sa mahihirap na panahon. Ang pakiramdam ng kusang pasasalamat na bumangon sa hindi malamang dahilan ay isa pang malinaw na tanda ng pagkilos ng banal na espiritu. Ang pasasalamat na ito ay umaakit sa puso at nagpapaunawa sa atin sa araw-araw na mga pagpapala na kadalasang hindi napapansin. Kapag naroroon ang Diyos, tinutulungan niya tayong makita ang halaga sa maliliit na bagay na nagpupuyat ng kagalakan na nagmumula sa malalim na koneksyon sa lumikha. Ang pakiramdam na ito ay ginagawang mas madaling tanggapin ang presensya ng Diyos at pinalalakas ang espiritual na ugnayan. Ang banal na espiritu ay nagpapakita rin ng sarili sa mga sandali ng paghaharap sa sariling budhi na naghahatid sa liwanag ng katotohanan tungkol sa mga pagkakamali at kabiguan. Ang paghaharap na ito ay isang paanyaya sa pagbabago, isang pagkakataon para sa pagsisisi at paglago. Inihayag sa atin ng Diyos ang pangangailangan para sa pagbabago at binibigyang kapangyarihan tayo na umunlad na naayon ang ating mga puso sa mga banal na prinsipyo. Ang prosesong ito ng self-knowledge at renewal ay nagpapalakas sa espiritualidad at naglalapit sa atin sa layuning kanyang binalak.
Ang isa pang tanda ng presensya ng Diyos ay ang udyok na mamagitan para sa iba sa panalangin. Ang kahandaang ito na manalangin para sa iba, kahit na hindi lubos na naunawaan ang kanilang mga pakikibaka, ay nagpapakita ng habag ng banal na espiritu na kumikilos sa loob natin. Kapag naramdaman natin ang pagnanais na mamagitan, tinatawag tayo ng Diyos na maging instrumento ng pagpapala at pagpapagaling sa buhay ng ibang tao. Ang ganitong uri ng panalangin ay nag-uugnay sa atin sa banal na pag-ibig, nagpapalakas ng ating pananampalataya at nagtataguyod ng espiritual na pagkakaisa. Sa ilang sandali, ang salita ng Diyos ay lumulukso sa harap ng ating mga mata ng may walang katulad na kalinawan at lalim na nagbibigay liwanag sa ating pangunawa. Kapag naroroon ang banal na espiritu, ipinahayag niya ang kasulatan sa personal na paraan na direktang inilalapat ang mga ito sa sitwasyong ating nararanasan. Ang pag-unawang ito ay isang paraan para makumpirma ng Diyos na naririnig niya tayo at alam niya ang bawat detalye ng ating buhay. Kung gayon, ang Biblia ay nagiging isang buhay na pinagmumulan ng patnubay at kaalaman na nagpapatibay sa pananampalataya at layunin. Sa wakas, ang banal na Espiritu ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng hindi inaasahang katapangan na nagpapahintulot sa atin na harapin ang mga takot at hamon ng may determinasyon. Ang katapangan na ito, na higit pa sa lakas ng tao, ay isang banal na tugon sa pagharap sa tila imposible. Kapag kasama natin ang Diyos, binibigyan niya tayo ng hindi matitinag na pananampalataya na nagpapakilos sa atin pasulong kahit sa mahirap na lupain. Ang lakas na ito, na higit sa lohika, ay isang makapangyarihang paalala na ang banal na Espiritu ay gumagabay at umaalalay sa bawat hakbang. Sa bawat isa sa mga palatandaang ito, ipinapakita sa atin ng Diyos na ang kanyang presensya ay totoo, palagian at personal. Ang banal na Espiritu ay kumikilos bilang isang mapagmahal na gabay, humuhubog sa ating mga kaisipan, nagpapalakas ng ating lakas ng loob, at nagdadala ng kapayapaan sa bawat sitwasyon. Kahit sa mga sandali ng katahimikan, siya ay gumagawa, naghahanda ng daan at sumusuporta sa bawat hakbang. Kapag binuksan natin ang ating mga puso upang madama ang mga banal na haplos na ito, nagsisimula tayong mamuhay ng may malalim na pagtitiwala, batid na hindi tayo nag-iisa. Inaanyayahan tayo ng pananampalataya na lumakad ng maghawak kamay sa Diyos, na nagtitiwala na siya ay may mga planong mas malaki kaysa sa iniisip natin. Gumagamit siya ng mga sitwasyon, tao, at maging ng ating sariling damdamin para ipahayag ang kanyang kalooban at gabayan ang ating paglalakbay. Sa mga panahon ng kawalang katiyakan, makatitiyak tayo na ang banal na Espiritu ay kasalukuyang mang-aaliw na nagpapalit ng dalamhati sa pag-asa at umaakay sa atin sa landas ng liwanag.
Ang pag-alala na ang Diyos ay kasama natin ang batayan ng isang matatag at hindi natitinag na pananampalataya. Sa pamamagitan ng mga palatandaang ito, ipinapaala niya sa atin na tayo ay minamahal, pinoprotektahan at ginagabayan ng isang ama na nakaalam ng bawat detalye ng ating buhay. Naway mabago ang ating pananampalataya araw-araw na nagpapahintulot sa atin na marinig, malaman at sundin ang banal na tinig na umaalingawngaw sa bawat sandali. Sa pagtitiwala na ito, maaari nating harapin ang anumang hamon. Tiyak na laging nasa tabi natin ang Diyos, handang akayin tayo sa tagumpay.